Hila, hila yan, hila. Andang.
Hila!
Paparapin natin ang puwet sa akin.
Yan!
Hilahin ninyo yan. Sige, hilahin ninyo. Diyan tayo lang. Hilahin. Iabot mo kagad yan, drum. Sige.
Inaatrasan nga para mahila!
Alright, ayan mga master, bali papunta tayo sa laot ngayon. Maghahanap tayo ng isang MV Denmark na anod ng kalakasan ng bagyo.
Hindi, kulay orange sa pagtiga, ano mo po?
So may kasamang isang tao mga master, ay pangalawang araw na ngayon, hindi pa namin nakikita. Ito, papunta tayo sa kalautan ngayon. Dito tayo sa MV Denmark na malaki ngayon nakasakay.
Pero maraming tao.
Papunta tayo Pacific.
Ha? Maraming tao. Tinagalog.
Mayroon tayong natatanaw na isang bangka rito. Isa rin yata itong naghahanap dito sa Burdeos, Quezon.
Hindi, maraming tao ay.
Ngayon ito, nandito pa lang tayo ngayon sa Karlagan. Natatanaw pa natin yung Karlagan. Ayan, Burdeos, Quezon.
Dami tayo sigarilyo.
Madami doon sa ano, isa na ito ay.
Class, itong vlogger ay.
Wala, hindi ko nadala yung aking camera. Putang ina, kabago-bago ng aking camera ay.
Ay, namimiwas. Nasa buya.
Nasa buya nga.
Alright, yan mga master, nandito na tayo sa laot ng Pacific Ocean. Nandito na tayo, open sea, nasa open sea na tayo. Wala na tayo makita ang bundok dito sa tabi. So dito may nakita kaming malaking bangka, yan ang aming lalapitan. Parang naano din ito. Bali, dalawang bangka yung aming nakita rito, mga master, ayan. Ito yung isa. Andun yung isa. Ano, sa tingin mo, para passenger, ano eh? Taksay?
Yung puting yun.
Yung isa parang ano, mababa yung isa no.
Ayos na yun. Oo, malaki din pati.
Pero mababa.
Oo,
Pero pag mababa, yung parang ngayon ang Denmark pag ganyang kababa.
pag nakalagpag na ako na natin,
Mga ilan miles ng takbo natin, mga ilang milyahe na?
Awat niya eh.
Mga ilang milyahe na, Jay?
Doon sa kapitan natin.
May mga ilang milyahe na tayo?
Doon kay Kuan. Kay Kuya, kay paring Kuan, kay paring Buraw.
Ha?
Mga ilang milyahe na tayo?
Mga ako na yan. Mga 10 na yan.
Mga 10.
Pinahita niya ano. Tayo mo. Ako.
Bubunto tayo dyan sa puwet.
Ay, baka umakit yung aso.
Hindi, si ano magano.
Kaya wala problema natin yun.
Mayroon tayo ditong ano ay. Bubunto tayo na sa puwitan. Mga ilang milyahe na ko yun nating ano ah, takbo.
Tingin mo diyan.
Ha?
Tingin mo sa cellphone mo.
Ay hindi ko man alam kabisado dito. Sa palagay nyo lang.
Ano?
May masampu na tayo sa pumilyahe.
Meron na to. Meron na to sa tabi.
Meron na? Wow daw, malayo-layo na pala tayo. May isang pumilyahe na tayo. Sabay tayo ha, sa puwet.
Doon, kapitan ng kuko na yan.
Yes.
Ha?
Kapitan.
Alin?
<coughs> Pupunta sa puwita na yan.
Oo.
Ano, Kuya Jun? Mag-vlog ka na muna.
Ikaw daw kayo magano?
Napatutok eh, ano lahat ba?
Ay hindi makabisado namang nagtitimon.
May pa ka dyan oh, may isa pa doon oh.
Bababa natin na.
Pagalayo. Bago ito ay bagong taksa ito eh.
Anong pangalan niya? Kita na ng pangalan?
Diba?
Di ba? May tao?
Ayo, nakain.
Nakain?
Nakain.
Natae? Yot, hindi na natin inabot yung pagkain. Natae na ay. Akala ko nakain, dali-dalian sana natin.
Mag-vlog.
Pare,
Pag nakain, dali-dali eh, tayo abot doon sa pagkain.
Pintat ng hayop na yun, natay na ay.
Pag natae na, eh, tapos na kumain yan. Nasaan na isa?
Wala sana.
Ha?
Naghahayin pala.
Oo, abot na abot sana tayo doon. Yung isa mababa trapala na eh. Ayan oh.
kaya na ba, bago pa. O, pabalik na rin, ayos na.
<laughs> Bangon na yan. Tingnan muna natin, nandun na agad.
Ito, ito,
Ayan oh, kita na yung pula sa unahan.
yan yung taksa. Nakakuha.
Ayan mga master, marami ng isda ditong ano ah. Yung lumilipad.
Ano yun?
Isdang maya.
Right. Ano ko, papalakoy mo naman ang tao ko, paano?
Mag-ready ka na, tatalon man doon ah.
Wow. Manya pakulong, seriousan man yan. Pamiwasan niya na.
Pinahiganin.
Pamiwasan na eh. Pamiwasan, Brad.
Bro, si Bayawak.
Pinahikan niya. Pinahikan.
Nakatali ko na ito, kuya. Hindi.
Tali yan.
Tingnan mo daw kung may buya sa unahan.
Yan yan. Yan, nakatutukan na sabihan na.
Mayroon nga, malapit yung kuya nila sa kanya.
Ayan yan, may buya yan. Ayun, nakatutok.
Malapit.
Nakatali yan. Pinahikan.
Nahuli na sana tayo para pura, ano?
Aro eh.
Ha?
Nahuli na sana tayo.
Ay, oo.
Tayo may pahila-hila.
Yung dinaanan natin buya na yun, malaban ng tulingan talaga yun. Yung buya dinaanan natin tignan ng lubog.
Ang dami pating ano, gipaw.
Ay, patulingan yun. Hindi na ako katali pag yung papunta mo dito pataas dito.
Kasi nahihikan niya yung kaso niya.
Diyan gas ay.
Baka.
Pag matataas ang unahan na yan, Dinahican yan. Tingnan mo yung unahan oh. Lampos, lampos doon sa pilot house.
Ah, may panunay sa mga narito sa laot na parang may mga anong bangka na ano.
Bagong laot ay. Kaya kargado pa ngayon yan. Yan.
Ayan, yung ano yan, yung sa may dulo ng puti na yun, oh, dito sa kanto.
Oh, pare, natuklap na yan. Andiyan.
I'm Philippine Coast Guard.
Doon ka left jacket.
Alright, ayan mga master, nakita na natin yung ating hinahanap ano. Hindi pa tayo ano, hindi pa talaga tayo sure ball. Pero ito na, malakas na yung aming kutob. Ba ito na, malapit na tayo. So siguro simula sa tabi, nasa ano na tayo. May ilang milya tayo simula sa tabi?
Mga ano lang to, sabi ni Carlito kanina mga 35. Nasa 30 pa lang tayo kanina, oh.
35 milya. Ayan mga master, nasa 35 milya kami na simula doon sa aming inalisan. So ayan, ganyan kalayo mga master yung inanod ng bangka simula doon sa amin. 35 milyahe. Simula sa Burdeos, Barangay Kalutkot. Ayan, ganyan kalayo ang kanyang narating sa dalawang araw mga master. Dalawang araw siyang inaanod.
Ano ang una talaga? Yan na nga yan. Ano na ang una?
Ano boss? Sigurado na yan? Ayan, ayan, nagte-telescope na ito ah.
Yan na yan. Walang ano sa una.
Alright na ito mga master. Positive na, nakakuha na namin yung flatboat na ito na, malapit na. Ayan, mayroon siyang ano, mayroon nakakuha na isang bangka, mamimiwas, taga Dinahican. Fishing boat yung nakapulot sa kanya. Ayan, hinihila siya. Ayan, naka, ano siya, nakatali siya doon sa hulihan ng bangkang taga Dinahican. Yung mamimiwas na bangka.
Kapatid.
Siya nga, flatboat na nga yun.
Magalaw yung ano ganyan, magalabas yung ganyan yung sa kanila. Nakita mo na yung trapal yung bata.
Ano malapit dito sa, nandito tayo sa ano, anong malapit na lugar dito?
Malayo na to sa, ano sa, dito, ano tayo ng Mabini. Wala nang malapit dito, lahat na ito malalayo.
Pero kung naano dito, pasan yan?
Alin?
Ito kung talagang tuloy-tuloy yung anod sa ng bagsak na yan.
Ay, ito, dito to, pating pagkagaya, dyan, Cagayan, pa, hanggang sa, ano to, sa Bulacan pa, yung kasunod ng Cagayan pa, taas doon.
Papunta na doon.
Ang pangalan ng hamag yan.
Papunta na doon sa mga Ilocano, ano?
Scoop na po.
Ano, sure ball ka na dyan? Positive? Confirm na na talagang ano, flatboat. Pag nandito kasi mga master sa camera, hindi pa natin kita ano. So nakikita lang namin dito sa telescope. May nakapagbigay sa amin ng tape na dito. Takbo kami ng 60 ano sa kumpas.
Tama niya yan.
Mayo, sige, sakay ka sa may pamper.
Dahil na, talagang masaya na yata yung mga tao doon sa bangka at nakita na nila yung kanilang ano, kakumpanya.
Sakay ka.
Ayaw.
Ano?
Dali na yan, yan yan. Lalo yung una, walang ano sa, ano eh.
Bali ilang araw na natin silang ano, may dalawang araw na ano eh.
Tatlo.
Tatlong araw.
28 na ngayon eh.
Pangatlong araw ngayon ano?
Pangatlo.
Pangatlo.
26 na gano'n eh, na ito ang bagyo eh.
Alright.
26 na ng gabi. Oh, yeah, siyang.
Kaya positive na mga master, kung siguradong sigurado na kami na ito na talaga yung aming hinahanap. Kita na namin yung unahan. So mahirap lang makita dito sa ano sa video, dito sa camera. Pero nakita na namin sa telescope ay okay na talagang positive na siya. Maraming bangka dito sa laot. Pag hindi mo makuha talaga yung rumbo ng takbo, mahihirapan ka maghanap gawa ng kung saan saan ka pupunta ay. Mabuti may napagtanungan tayong ano, pangulong na taga Dinahican din. So ibinigay sa amin yung rumbo. Ayun ang aming sinundan yung sinabi nilang rumbo na yon. Ayun, nakuha namin, nandito nga lang. Simula doon sa aming pinagtanungan, tumakbo pa kami ng 8 milya. Mga 8 milya pa yung aming tinakbo simula doon sa pangulong na nagbigay sa amin ng ano, ng info na ang takbo namin ay rumumbo kami ng 60. Alright. So hindi nga nagkamali, nandito tayo ngayon. Nakuha agad natin.
Talon namin ng guys, pakingi ng pangulam.
Oo, may nakadami
Ayan, nakagayak na yung ating crew.
Yes. Uy, come, may mga bigas pa dyan na naiwan.
Oo. Madami daw yung nasa sulong.
May, oh, may
May noodles pa daw.
Ayan na mga master. Ayan yung bangkang nakakuha sa kanya. Nakatali.
Balon si Johnny sa bangka.
Up! Atras, atras, atras! Atras! Atras!
Atras!
Atras! Atras!
Atras! Nakatras na!
Ako dyan lang.
Lalagot na ng hayop! Ha? Lalagot.
Ayun.
Si Johnny. Aliyan na niya ang container!
Di kailangan ka na.
Ato na lang kunin.
Kailangan ko
Isa na lang doon lubid. Lubid na niya, tugin na niya baba.
Buhay, ang kaluluwa!
At saka, isa na lubid saka ihulog ang container. Masyado na.
Dapat alalayan ang ano ito ba, ano, anuhan. Mag-iba tong anong to ba? Habang
Ayan, talagang akala namin ay nadurog na yung bangka na yan. Buti naman ay buong buo.
Ah, ngayon na pinanyala ni kay Johnny, ba?
Sino naglalangoy?
Johnny.
Abay, ito ba, ito
Oo, maglalangoy na si Johnny.
Ako?
Maglalangoy si Johnny.
Malapit pa na, sa 35 milya pa lang eh. Malapit pa to, hindi pa to masyadong palayuan talaga.
Kung mga 60 milyahe na, 50.
An?
150 nga daw sila.
Arede!
Diyan ka pare yun. Pag dito, patay nyo yung 61 check.
So ayan mga master, bali itong bangka na nakakuha. Ayan mga master, atin ang tinatali ano. Bali ang nakakuha mga master ay kumpanya ng Iris, taga Dinahican, kay Busing Alan Mahinay. Alright, shout out sa iyo Busing Alan. Maraming salamat dyan sa bangka mong nakadagsa dito sa aming bangka. Sana ay marami kayong mahuli.
Hila, hila yan, hila. At nang paparapin natin ang puwet sa akin.
Hila! Yan!
Hilahin ninyo yan. Sige, hilahin ninyo. Diyan tayo lang. Hilahin. Iabot mo kagad yan, drum. Sige.
Inaatrasan nga para mahila!
Lalayo na naman, right yan. Binitawan kagad ay. Ano sa una, lapit!
Delikado Kuya John, delikado, malalaki ang alon.
Mag-aayos kayo ng isa.
Hoy, may ano? May pangaluan! Alright, nagsitalo na yung ating mga kasama doon. Ayan, medyo. Ayan na. Alright mga master. So ayan mga master, galing tayo doon sa pag-rescue ano. So ito na, hindi na natin i-video kanina doon sa laot, gawa ng naabot tayo ng lubat. So nakita nyo naman po yung aming pag-rescue kanina doon sa laot ano mga master. So ito naka ano na ang ating mga Coast Guard, Philippine Coast Guard dito sa Burdeos, Quezon, andito sila. So kaya naghanap po din po sila yung mga Coast Guard doon sa ano. Kaso lang napakalayo na talaga mga master. Umabot na ng 50 milyahe halos. Kung walang naglaot ng mga taga Dinahican, hindi namin makukuha. So nandito na tayo ngayon sa Barangay Kalutkot. Ayan, napakadami tao sumalubong. Madami nagmamahal doon sa naanod. Ito ang ating mga Nawala na si Johnny. Ito yung dalawa natin na rescue. Nawala na isa na doon na sa ano. Bali, 3 araw din sila na sa laot mga master. Ayan. Bali, tanong ko lang, paano kayo nakasakay doon sa bangka?
Nung mga alas 9 ng gabing iyon, ako'y nasa motor ni Kajujo. Ay biglang, oh, nakatali na po kami doon nung alas 9.
Napadaan kayo doon? Saan kayo galing?
Galing po na kami Pandan.
Tapos,
Na, nung umalas po yung bangka ni Kajane, bumangga po doon sa bangka ni Kajujo. Saka po kami, lumipat po kami dalawa.
naglipat na kayo doon. Ayan, kung hindi kayo napalipat doon, ano kaya nangyari sa inyo?
Eh, baka po kami patay na.
So ayan mga master, nakuha na natin sila ng pahayag mga master, ano. Ito naman yung ating isang ano, ito yung nasa Denmark sa akin ng Denmark ito. Ito yung aming makinista. Ito yung naanod. So nasagip niya lang po itong dalawa. Ayan.
Na kayo. Sige, karapyo kayo, takbo na kayo. Si Putek. Doon na.
Takbo na, takbo na kayo, karpyo na, walang karpyo.
Wala na, sige na.
Mga ilang taon na po. 17. 17 po yun. 17 ha? Umiyak ka mag. Ikaw, pangalan.
Alright, ayan mga master. Tapos na yung ating ano.
Maraming salamat po.
Alright, ayan mga master, magandang umaga. Ayan, naitabi namin itong bangka ngayon dito sa tabi. Titingnan namin kung anong naging ano, sira. So natakbo naman siya mga master, naandar yung kanyang engine. So ang naging ano lang niya, nasira lahat ng trapal. Tapos wala naman siyang diferensya sa katawan niya. Talagang buong buo pa rin yung katawan niya. Ayan siya oh. Pinadpad ng bagyo. Tingnan natin yung kanyang mga paltik, yung kanyang mga palangoy. So ayan, buo-buo pa rin mga master. Napakalakas ng bagyo nang dumali dito. Wala man lang siyang kadamage-damage, kundi yung mga trapal lang. Yan, yung unahan. Akyat tayo. Ito na yung atin na rescue kahapon.
At ikaw, kaya mo, pare, makakain ka rin pag ikaw na sa laot.
Walang damage yung mga paltik ano? Alin? Kunti lang pala. Alright lang yan. Walang problema yan.
Sakay ba yun? Pakukulaan dulo.
Bukas tayo mga pag-welding lulusan eh. Pagtutubig sila. Hindi natin masasabayan yung pagtutubig ay.
Bukas na tatay.
Kaya naman bukas sa maghapon yun.
O, yan po. Aming
Ito yung ano, survivor.
Dapat yung kapitan, in-interview din si Ernie para ito po yung
So,